Hello, good evening, guten Abend. So, yung mga nagtatanong, paulit-ulit na tanong, magkano ang gastos sa language visa? So, nasabi ko na nga na kailangan yung mag-produce ng black account ninyo or show money. So, yung black account na yan, ilalagay ninyo sa bangko para pagdating nyo dito, iyan ang inyong gagastusin dito at isi-send iyan buwan-buwan sa inyo. So, almost €6,000, which is equivalent to almost 400,000 pesos dahil ang palitan ngayon ay 65 to 66 ang isang euro. At saka yung tuition fee ninyo sa language school, so aabutin din ng almost €2,000. So ang ipe-prepare ninyo ay almost 8,000 euro. So almost 500,000. Pero tutuusin, kung ang purpose ninyo in life ay makapag-abroad. So halimbawa, high school graduate ka dyan at mag-aaral ka ng BSN. Ang BSN sa atin ay 4 years. So yung gagastusin mo ng 4 years, pag nag-abroad ka at kukuha ka ng language visa, iyan na yung ihahanda mo para sa iyong language visa for 6 months dito sa Germany. So kapag nakapag-aral ka na ng language, ng German language, pwede ka nang mag-Ausbildung dito o yung vocational training sa atin. Halimbawa, gusto mong maging nurse. Ang nurse dito, ang nursing dito ay vocational course lamang, which is 3 years. Meron din yung mga nursing assistant, 1 year yon. Pero pag yun ang kinuha ninyo, mas mababa ang sweldo ninyo. Kapag nursing assistant ngayon ay kapag sa Home for the Aged, ang per hour ng nursing assistant dito ay 17 euro and 35 cents. Tapos yung mga 3 years courses naman at kapag pumasa sila sa exam dito at sila ay recognized, ang kanilang per hour naman ay more than €20. So isipin ninyo kung nag-language visa kayo dito, so nag-prepare kayo ng almost 500,000. Pero yung inyong black account, monthly nilang ipapadala sa inyo. Kung makahanap naman kayo ng work habang nag-aaral kayo ng language, di maganda. Kasi pag language visa, allowed na kayong magtrabaho ng 20 hours a week. So part-time lang yon. So, kung makahanap kayo ng trabaho ninyo, di hindi nyo na kailangan gastusin pa yung black account ninyo. Pwede nyo na yung ipadala pabalik sa Pilipinas. Then after 6 months at marunong na kayong mag-German, pwede na kayong mag-vocational at habang kayo ay nagvo-vocational, mayroon ng sweldo. So halimbawa sa nursing, ang mga nursing dito, tumatanggap sila ng hindi bababa yan sa €900.
every month sa first year. Kapag second year na, tumataas, 1,000 na. Tapos kapag third year na sila, nasa 1,200 to 1,300 euro ang tinatanggap na nila. Then kung makapasa sila, sure work na yon. Kasi may mga nag-vocational dito, kapag sila ay nagustuhan ng employer, ina-absorb na nila yung mga magagaling sa vocational training. So doon na rin sila sa company kung saan sila nag-practicum o nag-train, magwo-work. So katulad ng pamangkin ko, pero ang kinuha lang ng pamangkin ko ay yung nursing assistant, yung pa lang ang inano niya. So 1 year yon, pero sure na yung kanyang workplace kasi sinabihan na siya ng kanyang yung ano ba tawag yan, yung chef o yung pinakamataas doon sa Home for the Aged na doon siya magwo-work pag natapos na niya yung kanyang vocational training. So, ganyan lang yan. So, kung talagang gusto nyong makapag-abroad, gusto nyong pumunta dito sa Europe, why not? Bakit hindi nyo i-try? So, yeah, mag-try kayo. Gagastos din lang naman kayo kapag kayo ay mag-aaral dyan sa Pilipinas. So, kapag kukuha kayo dyan ng HRM or kaya BSN, 4 years yan. 4 years course sa atin. Tapos, magre-review pa kayo after ng graduation, magre-review pa kayo for the examination. So, abutin na naman yan ng 1 year. Tapos, magwo-work kayo para makapag-abroad kayo. Kailangan nyo ng 1 to 2 years experiences. So, bago kayo makapagtrabaho sa abroad, abutin kayo ng 6 to 7 years pa. So, why not come and learn the language? At 6 months lang kayo mag-aaral ng language. Tapos, magvo-vocational kayo dito. Sasahod na kayo. O, di ba? So, kumbaga, mas madaling dito na lang mag-vocational. Para sa ganon, pagkatapos nyo mag-vocational dito, dito na rin kayo mag-work. At saka, kung tapos kayo dito ng vocational, hindi nyo na kailangang mag-gain ng experience bago makapasok sa work. Kasi pag nag-aaral na kayo, yun na yung pinaka-experience ninyo. So, ayan. So, for now, guten Abend and tschüss. Good night and bye-bye.